Isang aktibong miyembro naman ng N P A sa Northern Samar na wanted dahil sa pagpatay na arestado, na aresto din ng mga otoridad. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four, Jane Mayngaga.
Isang aktibong miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang inaresto ng operatiba ng second Northern Samar Provincial Mobile Force Company doon sa Barangay Pupunton, Bayan ng Las Navas, Northern Samar. Ayon sa ulat ng P N P, ang nasabing N P A ay may kasong pagpatay at kasama sa mga umaristo ang Las Navas Municipal Police Station at mga kasundaluhan mula sa ninetieth Infantry Battalion, Philippine Army. Ang nasabing akusado ay apatnapu't dalawang taong gulang at isa itong binata at magsasaka at residente ng naturang lugar sa bayan ng Las Navas. Batay sa datos ng pulisya, ito ay kasapi ng Communist Terrorist Group sa ilalim ng Northern Samar Party Committee. Inaresto na nasabing N P A sa bisa ng warrant of arrest mula naman sa Regional Trial Court Laoang Northern Samar at dahil mabigat ang kasong kinakaharap ay walang inilagak na piyansa ang korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Matapos na maaristo, dinala ang nasabing akusado sa Las Navas Municipal Police Station para sa rekomendasyon at ngayon ay kasalukuyang nasa kustodiya ng second Northern Samar Provincial Mobile Force Company habang hinihintay ang formal turnover sa korte na may jurisdiksyon sa nasabing kaso. Ang pag-aresto sa nasabing N P A ay kaugnay pa rin ito sa pagpapatupad ng kapulisan sa kanilang programa laban sa insurgency. Nananatilang panawagan ng P N P sa publiko at komunidad ng pakikipagtulungan lalo na kung may nalalaman na wanted na nagtatago sa kanilang mga lugar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four, Jane Galit Pantayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.